Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Kung ano, kamusta daw ho yung Senate Bill 231, yung Senior Citizens Right to Work Act of 2021?
Okay.
Yung karapatan ng mga senior na magtrabaho at magkaroon ng sariling negosyo?
Sinasabi ko rin yan. Noong 2016, merong batas, yung RA 10911, Anti-Age Discrimination in Employment Act. Okay. Ang purpose nun talaga, bigyan ng pagkakataon yung senior citizen na ma-employ pa din. Pero bakla yung batas, <laughs> pardon the expression, kulang sa puwersa yung batas. Nakalagay doon, pagka ikaw ay mag-hire, hindi mo pwedeng ilagay yung age limit. Pero hindi nakalagay doon na compelled ang isang agency na mag-hire ng senior citizen. Kunyari, merong aplikante sa isang posisyon, yung isa ay senior citizen, yung tatlo ay hindi senior citizen, di ba? Walang provision na kailangan yung senior citizen ng ano mo. So, wala, lip service yung batas na yon, di ba? Now, kung kailangan mong baguhin ang sinasabi ng Senate siguro, aalisin mo yung mandatory retirement age. Di ba? Kasi nakalagay sa hindi ko alam kung anong batas, civil service law siguro, na ang mandatory retirement ay 65. Kapag ka tiningnan mo yung sa private, yung batas ng senior ng ano ng yung SSS, nakalagay doon ang membership sa SSS is only up to age 65. Ang application is up to age 60. Ibig sabihin, kung nagtrabaho ka ng 60 years old ka, ngayon ka palang nagtrabaho, hindi ka na pwedeng mag-apply ng membership sa SSS. Sa GSIS naman, 8291, ang mandatory retirement age is 65. Ibig sa membership is 65 kasi hindi pwedeng idikta ng GSIS law yung retirement age eh. Pero yung membership sa system is only up to 65. So, kapag ka nagtatrabaho ka pa rin sa gobyerno at age 65, hindi natatanggapin ng GSIS yung contribution mo at yung contribution ng gobyerno para sa iyo. Because merong nakalagay sa RA 8291 na ang mandatory membership sa GSIS is only up to age 65. So, kung ako ang tatanungin ng Senate bill na yon, ang kailangan nating i-amend yung provision ng GSIS law na kapag ka ang isang public servant ay nagtatrabaho sa gobyerno even beyond 65, kailangan bigay pa rin ng GSIS yung benefits. Now, kung sakali naman na pagdating niya ng 65 at pwede na siyang mag-retire dahil 15 years na siya, ibigay ng GSIS yung retirement, pero yung contribution ng agency na dapat i-remit sa GSIS, dapat idagdag na sweldo doon sa public servant na nagtatrabaho pa.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!